Walang Stephen Curry, walang Andrew Wiggins, walang Melton. Panalo ang Golden State Warriors laban sa Pelicans at ito'y kanilang kinambak pa sa second half ng laro. Sa first half mga idol, nahihirapan ng Golden State Warriors. Gayunpaman, pumawi sila sa second half at sa pangunguna yan nina Buddy Hield and Lindy Waters. Sa buong liga, ang Golden State Warriors ang mayroong pinakamalalim na roster. Marami silang magagamit na armas sa kanilang mga laban at sa labang ito ay iyon ho'y kanilang napatunayan. Sabi ko nga sa ating nakaraang video, masusubukan ang lalim ng roster ng Golden State Warriors at heto na nga, sila ay nagtagumpay gamit yung kanilang mga backup na manlalaro, especially itong si Lindy Waters mga idol na malaki ang kanyang kinamada, muntik nang mag-double-double. Naging impressive naman at napahanga pa ng husto itong si Stephen Curry sa ginawa ni Buddy Hield mga idol na kumamada ng 19 points sa fourth quarter lamang. Dahil sa kanyang mainit na shooting na siyang nagresulta sa 7 3-pointers ay kanilang kinambak pa itong Pelicans at ito'y kanilang tinambakan sa mga huling minuto. Ibang-iba na nga sa ngayon itong Golden State Warriors considering sa mga nakalipas na mga taon ay nahihirapan sila kung wala si Stephen Curry. Pero ngayon mga idol, kitang-kita naman kung paano nag-improve yung kanilang roster na kahit wala pang Andrew Wiggins at Melton, kaya nilang ipanalo ang kanilang mga laban. Tumahimik ang mga haters ni Russell Westbrook mga idol pagkatapos na magkaroon siya ng pinaka-the best na performance niya bilang isang Nugget. 22 points ang kanyang kinamada mga idol, sinamahan pa yan ng 1 rebound and 5 assists sa kanilang panalo laban sa Brooklyn Nets. Si Jokic 29, Murray 24 points. Sa kabila, Schroeder 28, Thomas 26, Williams 18 points. Mukhang paunti-unti nang nahanap ng Denver Nuggets yung kanilang rhythm, yung kanilang buwelo sa season na ito. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, hindi pa rin daw ito big deal considering na Brooklyn Nets ang kanilang tinalo. Ang kupunan na hindi naman daw kinoconsider bilang title contender, pero ang Nuggets ay nahihirapan. Ngunit ang naging positibo dito sa kanilang panalo ay itong si Russell na nagkaroon na ng magandang laro, which is sa kanilang mga huling laban, yun ang kanilang hinahanap. Ayon kay Joe Mazzulla ng Boston Celtics, ang isa sa mga bagay na dapat ibalik ng NBA sa liga ngayon ay yung pag-aaway, scuffle, suntukan mga idol, bardagulan. Yan mismo ang gustong ibalik ni Joe Mazzulla sa NBA. Dahil sa ngayon ay marami na nga ang nagsasabing soft na ang NBA. Kaunting sagi lamang, foul na kaagad, diba? Technical foul na, marami ng mga violation. Ayon kay Joe Mazzulla, yan daw ang ninakaw ng NBA sa mga fans. Na kumbaga parang hindi na nasa 100% yung entertainment. Hindi na nasisiyahan ang mga tao ngayon sa mga laro sa NBA, which is sa mga nakalipas na mga dekada, sabi nga nila, No blood, no foul mga idol. Para sa inyo, ano ang komento ninyo sa gustong mangyaring ito ni Joe Mazzulla na ibalik yung mga bardagulan sa NBA? I-comment lang yan sa comment section.